Dito tayo sa may ano guys, Gibson. Yan, dito yung receiving area nila. Ayan, so meron nang nag-assist sa atin. Ayan. Tayo lang natin yung order. May nag-assist na sa atin guys. Tayo lang natin yung order. Mabilis lang sila rito. Ayan, siguro dyan yung factory nila. Paggawaan. Ayan o, may mga tao sa loob. Ayan, kasi ito yung receiving area nila. Ang ganda oh. Sana all. Ganyan pala yung tsura. Ayan, tama ba yan? Tama ba yan guys? Galing eh. Chicken wire. Galing. Ay ba? Ayan, tayo lang natin guys. Alright, so ito yung order natin sa Gibson. Ayan. So, low cut. Size eight. Ayan. So, ayos naman. So, ito high cut guys. Ayan. Ganda oh. Parang gaan ngayon. Ang gaan. Ganda oh. Ayan. So, okay na. Okay na yan guys. Alright.